Ituturo ko sa inyo ang sikreto ng masarap na kaldereta. So maghihiwa muna tayo dito ng laman ng baka or kahit anong laman na parte na gusto nyo ay pwede nyong gamitin. Lagyan lang natin ito ng toyo, paminta at ang magpapasarap dyan ay dapat ibabad natin dito sa ating seven up. seven up po talaga ang gamit ko, hindi Coke at hindi rin Sprite. Lagyan natin or pigaan natin ito ng kalamansi. Mga anim na piraso ang ginamit ko dito at mekos-mekos natin, ibabad natin at habang binababad natin ay maghiwa muna tayo dito ng ating sibuyas. So katamtamang laki lang ng sibuyas at itong ating bawang. Mga ilang piraso lang naman yung bawang yung i- igigisa natin dito. Binalatan ko lang yan at hiniwa-hiwa ko lang ng saktong maliliit na para panggisa. Ayan. At ang ating carrots, syempre gusto natin yung medyo may gulay para naman mas masarap at mas masustansya kahit naman na medyo mataba-taba yung ating recipe ngayon. Itong ating bell pepper. So, ang ginamit kong bell pepper dito ay green and red bell pepper. Inalis ko muna yung buto sa gitna. At syempre, hiwain natin sa gitna yan at pa-triangle nating hihiwain. Magsalang na tayo dito na ating kawali, ilagay ng konting mantika, painitin at i-pan fry natin itong ating karne ng baka. So talagang ipa-pan fry natin dyan para manuot yung, ang, yung lasa dyan sa ating baka. So hindi naman kailangan na lutong-luto lahat yan. Saktong-saktong mag-brown lang yung outer part ng ating baka. So hintayin natin medyo mag-brown-brown nga yan at balibalik rin natin yung sa part na hindi pa talaga napiprito ng kaunti. Yung pinagbabara natin kanina ay huwag natin itapon, ilagay na natin dyan. Tapos itong tubig, takpan natin hanggang sa kumulo or lumambot ang karne ng ating baka. So pinatuyo ko muna yon at yung pinanggisa natin dito ay yung mantika, mantika na muo dun sa sabaw. <laughs> Dito ko na rin ipinrito yung patatas at carrots. So kailangan na lagyan dito ng asin at medyo matusta bago natin hanguin dito sa ating kawali. Igisa na rin natin dito ang ating sibuyas at bawang. Halu-haluin natin. At ilagay na natin itong ating pinakuluan na karne ng baka. Mix-mix lang natin. Yung sabaw, syempre, ilalagay natin lahat dyan. Lagyan natin ng konting tomato paste, ang ating tomato sauce, konting liver spread, pampalinamnam, pampasarap at pampalasa. Mix na natin. Magka na-mix na natin ay takpan natin ito at pakuluan hanggang sa kumapit yung sauce dito sa ating, uh, kaldereta. Hindi na talaga ako maglalagay dito ng asukal dahil naman ay masarap na masarap na itong lasa ng ating or may magpagka manamis-namis na ang lasa ng ating sauce dahil sa seven up. Ilagay na natin dito ang ating gulay, tapos paminta, bell pepper, siling haba. Mix-mix natin hanggang sa pakuluin nyo, hanggang sa uh, lapot na gusto nyo or yung, kung gusto nyo nagmamantika ay mag-add pa kayo ng ilang minutes para sa pagpapakulo. Lagyan lang natin ito ng cheese.
Siyempre, more cheese, mas masarap, mas malinamnam at mas malasa. Pero sa ma-, mga medyo, uh, hindi ganong gusto ng cheese ay pwede nyo naman i-omit dahil kahit yun pa lang ang pagkakagawa ng ating sauce ay masarap na. So dagdag linamnam na lang talaga itong cheese. Ah, tingnan nyo naman, kumukulo pa lang ay nakakatakam na. Talagang perfect na perfect itong ating recipe ng kaldereta. Kaya ibahin mo naman ang pagkakaluto ng kaldereta nyo. So itry nyo ito at siguradong sigurado ako na lalo na pagkapanghandaan ay hindi hindi kayo magsisisi at sigurado ako magugustuhan ng inyong pamilya, ng inyong bisita at inyong mahal sa buhay. <laughs> At kung nag-enjoy ka dito ay huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mommy K of Krish Kusina. Bye-bye!